Kung makikita niyo yung difference ng dumaan sa filter, bali ito yung in ng tubig, ng deep well water. Ito na yung output. So, nawala yung yellow stain niya compared sa entry ng water. Ito, walang yellow stain. Ito, backwash to eh. Ito yung papalitan natin ngayon sa multimedia na nag-remove ng iron tsaka manganese, tapos yung water softener. Papalitan na rin natin yung 4 stages. Kumusta rin tubig niya?
Okay naman. Nawala yung ano. Wala yung parang mabilis mag ano sa balat. Parang naging ano siya. Yung hard water na.
Ah, naging hard na siya.
<laughs> Kahit anong lagay ko ng ano.
Umatat. Ang salt.
Oo, wala. Ano na.
Mga 3 years na rin kasi.
Baka meron na ng gabi. Wait lang po ha.
Wala ito yung multimedia, nagre-remove ng iron. Kung makikita niyo yung difference ng dumaan sa filter, bali ito yung in ng tubig, ng deep well water. Ito na yung output. So, nawala yung yellow stain niya compared sa entry ng water. Ito, walang yellow stain. Ito, backwash to eh. So, nafe-filter niya yung iron tsaka manganese.
So, ginagamitan natin siya ng MI65 para sa iron tsaka manganese.
Yan, yan.
So, after natin matanggal yung mga laman niya sa loob, i-pressurize natin para yung mga kumapit na stain tsaka nag-scale matanggal niya sa loob ng FRP. Tapos, disinfect din natin siya. So, after cleaning, disinfect natin yung loob para mapatay naman yung bacteria. So, pwede tayong gumamit dyan ng chlorine o kaya Zonrox, sodium hypochlorite. Banlawan nyo lang maigi. I-ano mo yung washer habang nakataob yan.
Yan, pwede na.
FRP kasi once na hindi chlorinated yung deep well water nyo, pwedeng ma-accumulate ang bacteria sa loob ng FRP. So, dadami siyang dadami hanggang sa nagpa-flow na lang siya dito sa filter. Ito yung riser tube. So, kailangan din natin siya i-cleaning.
Sa labas.
Re-rehab tayo, check din natin yung bottom strainer. Kung may UP na siya or may sira, butas na. Para kung kailangan palitan. Nasisira kasi yan pagka malakas ang pressure na feed pump. So okay naman siya. So ang papalitan lang natin itong top strainer. Ayan. UP na siya. So in the long run, masisira na siya. Palitan natin siya ng bago. O palitan natin ng bagong top strainer yung isa na nasira. Ayan. Ayan, para bago na. Dito yan. Sell na tayo dito ng pebbles sa multimedia. Doon natin lalagay yung DMI 65 plus activated carbon. So ito naman yung sa resin, sa water softener na multimedia.
Ilalim mo. Doon, doon, doon.
Ito naman yung FRP ng water softener.
Sige, tulak mo rito, papunta rito. Mo lang.
So ito yung nagpapasoft ng water. I-clean na rin natin yung sediment filter. Kung makikita nyo, napakadumi ng loob niya. Diyan kasi unang pumapasok ng tubig sa loob, tapos lalabas siya sa mga pores niya dito sa labas. Ito yung pangalawa. First stage to, ito yung second stage. Cleaning na rin natin. So, bago natin lagay yung head ng multimedia, palitan natin yung upper strainer. Kasi luma, kung nakita nyo, may lubog na siya. May ano na, biyak.
Sige mo ba?
Pagka sa first stage talaga, before ng pump, pag malakas ang pressure na sisira ang strainer, palitan natin ng bago. So, pag-cleaning din natin yung brine tank. Ayan.
Ayan yung brine tank. So after natin maibalik sa dati, palitan ng laman yung FRP tank. Ibabackwash naman natin siya para yung mga sediments na elements ma-flush na. Bale, ito dito sa reverse osmosis, ang problema naman,
Si Mami?
basa yung balas niya. Nababad na sa tubig.
Ate, may extra basahan ka pa?
So, nandito na siya. Sira na. So, palitan na natin siya ng bagong set. Ito, bago na. Malinis pa rin. Napapalitan niyo, sir, yung ano, filter.
Mm. Ah.
Okay, malinis naman.
Napapalitan ko naman, pero hindi gano'ng kadalas. <laughs>
Pero malinis pa rin yung puti pa rin.
Mm. Pagpalit ko ng filter doon, pinapalitan ko na rin yun.
Sabihin. Okay na, sir.
Okay na.
May ilaw na.
Wala na aking bayarin ba naman?
Okay naman. Bale, ito tapos na natin. Napalitan na natin siya.
Tapos.
So, tapos na natin yung rehab.